So yun mga ka-idol, nahuli ako. At yan si kuya, nahuli din niya. <laughs> Walang helmet. <laughs> So yun mga ka-idol, ang aking violation is disregard traffic sign. Ayan. So ang binayaran ko 1,000 pesos. <laughs> Sa'yo kuya, magkano binayaran mo?
525.
Ah, 525. <laughs> Ayan, 525 sa kanya. Ayan. So ganito pag nahuli kami. Malungkot. <laughs> Malungkot na.
Bawas na to sa budget eh.
<laughs> So ako, nahuli ako. Disregard traffic sign. Ayan mga ka-idol. So dito ako sa Makati. Makati City Hall. Ayan. So sayang no, 1,000 pang merienda ko na sana yon. Saka pang full tank. Ayan mga ka-idol. Oh. So okay lang yan kasi kumbaga mga ka-idol is mali naman talaga eh. Pag mali mo, so kailangan mong tanggapin. So hindi mo na kailangan makipagtigasan pa kasi mali mo na yun eh. So gano'n lang kadali. Kung nagkamali ka, di tanggapin mo. So mahirap makipagtigasan kung ayan. So ang ating gastos ngayon is 1,000 pesos. So winaze ko pa to dito sa Makati City Hall. Ayan. So ayan, okay naman. So kahit paano is tanggap naman natin kahit nagastusan ng medyo malaki. Ayan. So 1,000 sayang din. Kaya mag-ingat kayo mga ka-idol sa mga daan. Dapat is alam nyo yung mga sign. Ayan. So doon kasi sa dating yon, may sign yun pero pinapaliko kami sa kaliwa. Nagulat lang din ako kasi bakit pinagbawal na ngayon. So ayun, pero at least tanggap ko naman mga ka-idol na nagkamali talaga ako. Kaya no choice kundi magbabayad tayo ng 1,000 pesos. Ayan. So dito to sa City Hall ng Makati City. Ayan. So huli tayo. So sa iba mabigat-bigat na to, 1,000 pesos. Pang restaurant mo na yon. Pero syempre, wala tayong magagawa. Yun yung rules sa kalsada. Kailangan mo sundin. Ayan.